Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-9 na araw sa buwan ng Disyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, maayong adlaw mga taga Mindanao. Mayroon nang natukoy ang Davao del Sur Police Provincial Office or PPO ng mga persons of interest sa pagpaslang sa kapitan ng Tres de Mayo, Digos City, Davao del Sur, hindi muna pinangalanan. Sinabi ito ng PPO Davao del Sur matapos ang naging pahayag ng Special Investigation Task Force Group Bukol na blangkado pa ang task force sa pagtukoy ng persons of interest, bagay na kumambyo ang PPO. Samantala, isang malawakang protest rally ng mga supporters ni Tres de Mayo Barangay Chairman Dudong Bukol sa Digos City upang manawagan sa mga otoridad para sa madaliang pagtukoy sa mastermind sa pagpaslang ng naturang kapitan. Sa panig ng NBI, nag-issue na ang Southeastern Mindanao Regional Office ng limang subpoena para sa limang persons of interest. Sinabi ito ni NBI agent ng Southeastern Mindanao Regional Office spokesperson Agent Eli Liano. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, ng ulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,